Bawal magbenta ng chocolate sa Amazon? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to. So huwag kang aalis ha, kailangan panoorin to. Hi, si Coach Jonel po ito at sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga tinatawag na meltable inventory at kung ano yung mga iba't ibang bagay tungkol sa mga meltable inventory na kailangan nyong malaman. Kasi pwede kayong makapagpadala ng meltable inventory sa Amazon nang hindi nyo nalalaman, tapos pwede siyang i-reject ng Amazon. Or pwede kang may meltable inventory pala sa inventory mo, tapos magugulat ka na lang na i-remove siya ng Amazon. Kaya kailangan mong malaman at maintindihan kung ano ang meltable inventory. So punta tayo sa screen ko para ma-explain ko sa inyo ng mas maayos. So andito tayo ngayon sa meltable inventory ng Amazon Seller Central. Hanapin nyo na lang dito pag nandito kayo sa Seller Central ninyo, meltable inventory, okay? So meltable, ayan, ano nyo lang, meltable. Tapos, ayan, may lalabas dito. Tapos pag click nyo yan, di may lalabas yung article dito, di ba? Tapos i-click nyo na lang to, yan, nakita nyo yung square na may ano yung ano, visit this link, parang ganon. So ililitaw ko na lang yan dito, okay? So pag nandito ka na, merong downloadable na ano, okay, Excel file. So i-click mo lang yan, tapos mada-download mo siya. So ayan, nakita niya na download siya, okay? Pag inopen mo siya, listahan siya ng mga ASIN, okay, ng mga meltable inventory. Kung hindi mo alam kung ano yung mga ASIN na yan, kung ano ibig sabihin yan, eh malamang wala ka pang alam sa basics. So pagkatapos ng video na to, ire-recommend ako na panoorin mo tong video na to para maintindihan mo yung mga basics ng Amazon, okay? So anyways, balik tayo dito. And ito nga, listahan siya ng mga ASIN. At lahat ng mga bagay na to, lahat ng mga nakalista na to na ASIN, okay? So hindi sila pwedeng ibenta kapag non-meltable season. Yun na lang itatawag ko dun sa ano, dun sa season na hindi pwede ang meltables, okay? So para mapadali yung trabaho mo kasi isa-isahin mo yan eh. Kunyari ito, punta tayo sa Amazon. Kunyari nagpa-product research ka, okay? Kunyari nandito ka. Tapos nagpa-product research ka kunyari. Kunyari ano to, meltable ba to? So titignan mo yung ASIN niya, di ba? So may mga tools ako naka-on. So explain na lang natin yun sa ibang video, okay? Pag-uusapan natin yung mga tools na yan. Pero kunyari, nandito na tayo sa Amazon.com, nandito tayo sa product, okay? So aside from dun sa mga tinuro ko na tignan nyo kung magka-match ba siya, tignan nyo kung ilan yung sellers, tignan nyo yung buy box, dangerous goods. So yan yung ASIN niya. So B07NCQ 8RXZ. Tapos ngayon, titignan ko nandito siya, di ba? So Control F. So yun yung kasi yung find, okay? Tapos itatry ko na i-copy paste yung ASIN na yon. Okay, so balik tayo rito. Tapos ka-copy ko yung ASIN na yan. So highlight ko yan, okay? Copy. Okay, right click copy, okay? Tapos i-paste ko siya rito. So right click paste. Tingnan natin kung nandito siya, okay? So find all. Tapos mukhang wala. So enter. Ayan, mukhang wala. So ayan, nakita niya, we cannot find what you were looking for. So ibig sabihin, hindi siya meltable. So okay siya. Actually, kahit hindi siya mukhang meltable, i-check mo pa rin, okay? Kasi may mga bagay na hindi mo aakalain na meltable pala. Okay, so kumuha na lang ako ng ASIN dito pampadali, okay? Tapos itatago ko na lang kunyari, okay? Tapos pinaste mo siya rito, di ba? Di nakakita ka ng ano.
Okay, tapos find next. So ayan, pag nakita mong nandito siya, ayan yung mangyayari, i-highlight niya. Okay, ulitin natin ha. So i-scroll up ko na lang to para ano. So pag find next mo, 'di ba, makita mo siya. So ibig sabihin meltable siya. Pag non-meltable season yan, wag mo siya ibebenta. So ngayon, ang tanong, so alam mo na kung paano hanapin, 'di ba, yung mga meltables saka hindi. So sara na natin to. Paano mo malalaman kung kailan na pwedeng magbenta ng meltables saka kung kailan hindi pwede? So doon din sa same na article na yan, dyan din. Okay, makikita mo rito na sabi dito, okay, FBA accepts meltable products from October 16 to April 14 only. So ibig sabihin, October 16 hanggang April 14, doon ka lang pwedeng magpadala ng mga products na nasa listahan na yon kanina. Okay, anything na nasa listahan na yon after ng April 14, so April 15 to October 15, hindi ka na pwedeng magpadala, okay, ng mga meltables sa Amazon. Bakit? Kasi, syempre, kunyari may umorder ng chocolate o anything na matutunaw, di ba? So, pag dumating sa customer, pwedeng tunaw-tunaw na. Kunyari, umorder ka ng Hershey's Kisses. Kunyari lang, hindi ako sure kung meltable yun kasi kailangan ko siyang i-check dito, okay? Pero kunyari, isa siya sa mga meltable, okay? Tapos, in-order ko siya, kunyari customer ako. So, natanggap ko siya. Sa init ng panahon, pwedeng tunaw na siya, pwedeng iba na yung forma. Tapos, ano mangyayari? Magagalit si customer, magagalit siya sa Amazon. Tapos, syempre, pwedeng ikaw rin mabigyan ka ng negative feedback or something, ipapa-refund nila, 'di ba? So, ikaw rin yung kawawa. Tapos, yung reputasyon ng Amazon medyo madadamage. Wala naman kasing aircon yung ano nila, yung most na mga facilities nila. So, syempre, matutunaw. Or pwedeng may aircon, pero dun sa biyahe, 'di ba? Habang binabiyahe ng delivery, so pwedeng dun siya mainitan, dun siya matunaw. So, syempre, for protection na rin natin 'yan. So, make sure na i-check nyo yung mga meltables. So, ano mangyayari pagka, kunyari, meron akong meltable inventory na hindi nabenta? So, i-remove yan ng Amazon. So, wag kayong mag-alala, hindi naman siya basta sisirain, hindi niya na mababawi. Usually, may makukuha kang email from Amazon na time na para tanggalin yung mga meltable inventory mo. Tapos, pag hindi mo siya tinanggal, meron namang auto-removal. Yung mga removals na yung pag-uusapan natin sa ibang video. Pero meron namang auto-removal settings. So, pag na-set mo yun, ipapadala naman ng Amazon yun dun sa ano mo, dun sa removal address. Pero kunyari wala, pwedeng wala na siya, masira siya, destroy siya ng Amazon, parang ganon. Pero most of the time, i-send naman siya sa'yo. Pero mas maganda kung ikaw na yung mag-remove, okay? Again, yung removal sa ibang video. Pero mas maganda kung ikaw na yung mag-remove para Alam mo exactly kung saan babalik yung mga inventory mo. Tapos, syempre, isa pa, kagaya ng sinabi ko kanina, pag nagpa-product research kayo, i-check nyo na kung meltable para sigurado kayo. Ngayon, syempre, yung ano dito, yung deadline dito ay October 16 to April 14, parang ganon. Pagka, kunyari, dumating na yung April, or ideally, pag dumating na yung February, tumigil ka na siguro sa pagsosource ng mga meltable. Pwede pa naman, kahit March, pwede pa naman. Pero syempre, just know na April 15, kailangan nang tanggalin yan, di ba? Paano kung di siya bumenta? So, medyo risky. So, ako personally, pagdating ng February, parang yun na yung last month na magsosource ako ng mga meltables. Tapos, kung ano man, eh, konti lang yung ilalagay ko na inventory, yung kukunin ko na units, I mean, para hindi siya matenga doon, tas ma-remove lang, tas sayang lang, di ba? Pwede namang kunyari taga US ka, pwede mo naman siyang i-store sa ref mo or something para hindi siya matunaw, tas ibenta mo ulit siya next year. O kaya kung meron mga prep center na may air condition or mga ref, ganyan, pwede mo siguro ipa-store sa kanila. Hindi ko nga lang alam kung saan yung mga prep center na ganun and kung may bayad ba o hindi. So para sa akin, as a general blanket thing, practice, wag na lang kayong iwasan niyo na lang na maghanap ng mga meltables pagka papalapit na yung meltable season. So keep this in mind, okay? Meron naman kayo makukuha mga email from Amazon din na i-remind nila kayo na okay, ito na yung meltable season, tanggalin niyo na yung mga inventory niyo, parang ganon. So it's just better na parang maging ahead. Okay? So tandaan niyo to, hindi siya ganun ka complicated pero mahalaga rin siyang bagay. Kasi pag hindi mo nagawa, may masasayang ka na inventory. Kung nakatulong sa inyo tong video na ito, please wag niyong kalimutang i-like. Kung meron kayong mga comments or questions or suggested na mga videos o topics na gusto niyang cover ko, so ilagay niyo lang sa comments sa ibaba. Tapos, syempre, para makita niyo mga future videos ko, so huwag niyo kakalimutang mag-subscribe. So maraming salamat po. Si Coach Jonel po ito and see you next video. Bye!